Vlogs.
Yan mga idol, ang ganda ng umaga. Makulimlim yung umaga natin ngayon. Tingnan nyo mga idol, oh. Makulimlim. Sana ganyan lang, hindi masyado mainit. Para hindi masakit sa balat. Ayan mga idol, papasok na kami. Lunes na naman.
Ay,
Lakad lang kami ngayon kasi wala yung merong motor.
wala akong medyas sa
Ayan mga idol, si Sepi. Dati pong nagkakalapate. So, <laughs>
Champion, NRPS. Second overall and third overall.
yun. Kaso mga idol, wala na siya ibon. Nga arbor sana tayo ng ibon eh, na dumudulo. Para magkaroon tayo ng dumudulong ibon. Dito lang siya idol sa Southville. Sakop pa rin siya ng Laguna. Ayan mga idol. Pasok na kami. Dito kami sa Mongol. Meron niya. <laughs>
<laughs> Vlog na yan.
Kahapon, inedit ko yun eh. Yung inano ko kahapon.
Paano mag-edit? Papaiksin mo lang.
Tatanggalin mo yung mga ano,
Mga
yung mga hindi mo kursunadang kuha.
parte.
No.
Eh, nag-iipon din yan siya.
Yan, nag-iibon dito si boss.
Boss, musta ibon natin, boss? Ha? Mga ibon mo marami pa? Meron pa naman.
Ah, saan siya nag-iibon?
Nag-iipon din yan. Diyan lang ba niya?
Sa Southside.
Ito, no?
Ah, kasali siya sa club?
Oo, nagkakarga yan.
Ah, kakarga. Anong club nila?
Kung hindi dito sa San Pedro.
Mm.
Dati kasama ko yan sa ano, NRPS. Wala na NRPS eh.
Wala na.
Palit na yata ng pangalan.
Sayang. Meron pala dyan eh.
Shout out kay Makoy.
Ah, shoutout daw kay Makoy. Taga saan si Makoy?
Presidente ng NRPS.
Ah, yan idol. Yan. Nakikita nyo yung bahay na yan.
Magaganda rin ibon no.
Clubhouse. Yun.
Tama na, oo.
Kaya kapag may time, kausapin ko yan. Pag ano, pag pauwi. Idol, ang ganda ng motor oh.
Nakakuha ng ibon sa amin yan dati. Sila.
Yan.
Hmm.
Ayun idol, yan. Clubhouse yan. Yan nakatira yung mga check. Yan, idol. Kanal. Kanal lang yan kasi hindi naman yan ano eh. Ilog ba yan? Patay na ilog.
Oh, patay na yan.
Pero pag naulan,
Tubig na yan pag may ulan.
pag may ulan lang. Idol, tawid tayo, mainit. Nakauwi na kaya si Michael? Nakauwi na yun, no?
Diyan na yun.
Ha?
Diyan na.
Nandiyan na.
May dalang alimango.
Oo, naka-arbor nga ako ng isang alimango. Ano ang luto nun? Pwede ba yung gataan?
<laughs> Isa lang. Nagtsatsaga ka lang ng gata ron.
Hindi, syempre, titikim tayo ng ano. Ano lang ba maganda dun?
Gataan. Gataan ang mga luto ron.
Gata lang. Ayan mga idol. Kita niya yan. Yun, tabi ka naman dyan, ate. Mamasagasaan ka. Ayun ba lang inaarkila sa mga may mga venue, no? Nagkano ng mga stage.
Klaro yan sa trabaho sa
So, ayan idol. Ayan o. Ayan, dyan yun, no? Dyan ba yun, no? Dito.
Kiko.
Ayan, dyan. Ito yung pinaka-generator nila.
Eras, Eras. Hindi dito.
Dyan.
Ito, Eras yan. May mga kasama na ako dyan dati.
Eras. Dyan. Ano itugtog ah.
Wala na. Sineset up na yan.
Ha?
Bakbakan yan doon sa set up. Bato sawa yan. Ito ang trakote doon.
Kunyari, Araneta.
Doon ka na matutulog sa ginagawa mo. Pagod ka na, tulog ka ito.
Tapos, Araneta.
Lahat kung saan yung venue. O Mall of Asia.
Tapos, MOA. Ayan.
Philippine Arena.
Philippine Arena.
O iba, concert yung ano nyo. O birthday party. O birthday party o ano.
Oo, kasi, di ba, meron naman yan sila sa computer. Pag, ano, magme-message kapag gusto mo sila arkilahin, no? Ayun, idol, Southside.
Hindi si Marvin doon. Doon, doon, doon.
Yan.
Dito talaga yung Marvin.
Sa kanya ba inalipad yan o ano lang?
Hindi, hindi sa kanya.
Hindi naman nata siya.
Yun yung sa bandang taas eh, doon ang bahay niya.
Ayan mga idol. Nandun nakatira yung nag-iibon. Ano yung ano na yan? Lupa na yan. May kanya-kanya lote yan, wala.
Basurahan dati yan.
Yan dyan?
Yan. Tignan mo ilalim niyan, puro basura yung lupa. Yan dati ang basurahan.
Dyan? So yan idol, mga basurahan daw yan dati. Tinirikan ng bahay.
Ayan, ito mga lupa na yan, puro basura yan.
Oo, ayun.
Ayun, ito. Dito dati tinatapon ng basura.
Tapos, nilipat dun, Miranda.
Oo, tinabunan, tapos tinayo na ng bahay.
No.
Ayun.
Ang dami mga basura yun.
Yung dati, tambak ng basura, kaya delikado nga dyan tumira. Magka-landslide dyan.
Ah, karugtong yan doon.
Ito, hindi yan basura. Ito lang.
Okay, ah, dyan lang.
Oo, tingnan mo yung mga ano.
Isa lang tumira, tapos nagdugtong-dugtong na ano.
Wala na dating bahay dyan.
Kasi halos karamihan namang nakatira dyan, nagtatrabaho sa Miranda eh. No? Nagbabasura din.
Mga kamag-anak nila sa probinsya. Oh, dito may mga bakante pa dito.
Oh, no? Dito na kayo tumira kasi madali lang makahanap ng trabaho dito.
Bakit tumira?
Extra extra ka lang muna. Huwag na kursunadahan ka. Yun na. Nagiging ano ka na.
Oo,
Yung mga ito, bakanteng lote.
ganito ang mga
Yung hinahagis kong isa ng itlog, di ko na tuloy ulit makahagis. Bagay, pag nagpisa na lang. Yung isa, oh.
dapat palipad mo mga 8.
Eh, yung isa, ano eh.
Silver, oh.
Yung idol. Silver.
Okay.
Di, ano lang yan.
Libre.
Tawag doon.
Libre.
Dalawa yon. Kaso hindi ko lang pinapalipad yung isa gawa nung naglilimlim. Eh, pisa na. Pag medyo lumaki-laki na yung inakay niya, saka na siya makakalabas ng kulungan. Yung idol, mga insect oh.
Mga ganyan lang.
Yung alas nga eh. Yung anak ni yung ano kay Black Green Cell eh. Naapakan, namatay. Siya na lang tuloy. Dapat talaga malaki yung pinaka trade, ano mo eh, no? Yung tawag doon, yung breederan mo, ano? Kasi may nakita akong
Paso, sa baso ka ba nagpapaitlog?
sa ano, yung ganyan, no, hinati ko lang sa gitna. Pero plastic siya, para hindi masugatan.
Dapat yung paso, yung parang lagayan ng halaman.
Maliit lang kasi yung cage ko. Ganyan lang kalaki, oh. So yun na idol, nandito na kami. Update ko na lang kayo mamaya. Bye bye.
Idol.